Huwag ka mag-alala, babayaran ko agad. Ilang beses mo na narinig yan. O baka ikaw mismo nagsabi niyan. May mga tao na hindi lang basta humihingi. May diskarte sila. Psychological, subtle, at minsan, hindi mo na mamamalayan, nagpautang ka na. Ang tawag dito, covert persuasion. Paano mo nga ba mahihikayat ang isang tao na pautangin ka kahit ayaw naman talaga nila? At paano mo magagawa to nang hindi ka halatang nang mamanipulate? Simple lang. Hindi ka hihingi agad. Hindi ka rin magmamakaawa. Ang sikreto? Psychological triggers. Ang unang common mistake ng karamihan? Diretso agad. Pre, pa-GCash. O kaya, pahiram ng isang libo. Ang problema, kapag masyado kang straightforward, na-activate ang resistance mechanism ng utak nila. Para bang may tumutulak, so ang instinct nila, tumanggi. Pero may mas tuso, mas tamang diskarte. Pakinggan mo to. Una, put in the door technique. Gamitin mo to ng subtle. Example, bro, may GCash ka ba? Innocent, hindi halata. Then later, pwede makahiram saglit? Boom, utak niya, na-prime mo na. Hindi na biglaan, hindi na threatening. Mas malaki ang chance na pumayag siya, kahit hindi niya pa fully na proseso. Another version, may extra ka bang load kahit limampu? Tapos after ilang araw, uy, short ako sa rent. Baka may isang libong piso ka dyan? Hindi mo na kailangan mangulit. Kasi sa utak nila, sanay na silang nagbibigay sa'yo. Pangalawa, reciprocity hack. Ito yung tipong, ikaw muna ang unang magbigay, magpakita ng concern, magpadala ng libre via food delivery, mag-comment ng, ingat ka lagi ha, kahit alam mong may pinagdadaanan sila. Simple gestures, pero may bigat. Kasi ang utak ng tao, programmed na bumawi. Pag naramdaman nilang may utang na loob sila, mahirap na silang tumanggi. Ikatlo, pacing and leading. Magsimula sa empathy. Sabihin mo, alam ko tight ka rin ngayon. Then isingit, pero kung sakaling may extra ka lang, kahit maliit, promise babalik ko agad. Napaka-gentle, walang sapilitan, pero ramdam ang urgency. Yung tipong mapapaisip siya, hmm, sige na nga. Ikaapat, illusion of choice. Ayaw ng tao na nawawalan ng control. Kaya bigyan mo sila ng options, kahit pareho naman, panalo ka. One week or two weeks, kahit alin, ikaw bahala. Akala nila sila ang nagdesisyon, pero ikaw pa rin ang nanalo. Ikalima, social proof. Sabihin mong, si Jamie nga, nag-GCash sa'yo last time, nabayaran agad. Now parang normal na lang ang request mo, hindi na mukhang out of place. May precedent, may reference. Kumbaga sa marketing, may testimonial ka na. Pero teka lang, may mas malupit pa. Isang technique na ginagamit ng mga sanay na, mga manipulator na bihasa sa pakiramdaman. At kung hindi ka aware, magpapautang ka ng may ngiti sa labi mo. Ito ang tinatawag na help me help you pitch. Pag napahiram mo ako, makaka-close ako ng deal, tapos ikaw agad ang unang mababayaran. Sounds fair, di ba? Parang win-win. Pero ang totoo, ito ay isang emotional shortcut para ma-bypass ang logical thinking mo. Ginagamit nito ang urgency, shared benefit, at future reward para matamaan ang decision-making part ng utak mo. Ang tawag dyan, reciprocal illusion. You think you're helping, But really, you're being played. Magpapautang ka kasi feeling mo, kasama ka sa tagumpay, may part ka sa victory. Pero minsan, hindi mo napapansin, ikaw na pala ang puhunan. Yun ang power ng covert persuasion. Hindi ito basta pakiusap. Isa itong sining ng distraction, rapport, at psychological leverage. At kapag marunong ka nito, kaya mong humingi ng kahit ano, nang hindi halata na humihingi ka. Pero ang tanong, gagamitin mo ba to para makaisa? O para mabuhay sa mundong mapagsamantala? Ikaw na bahala. Pero isa lang ang sure, pag alam mo ang laro, mas malaki ang chance mong manalo. Ikaw, nagamit mo na ba to? O baka ikaw na ang naging target at nagpautang ka na nang hindi mo namalayan? Kung gusto mo pa ng mga ganitong klaseng psychological breakdowns, yung hindi lang basta nakakaaliw kundi nakakabukas ng mata, don't forget to like, share, and subscribe. At kung may kilala kang mahilig magpa-GCash ng pasimpleng hingi, i-share mo na rin to sa kanya. Malay mo, matuto rin siya gumamit ng diskarte the smart way.